Yo, what's up mga kapatid? Yung ibon ko nga pala na isang alimokon na pinakawalan ko kanina, eh, timing naman na umuulan kaya ayan, naliligo siya. Enjoy na enjoy siya sa pagligo. First time niya kasi yung nakalabas sa loob lang ng isang buwan. Medyo matagal-tagal din siyang nakakulong sa kulungan niya kasi medyo busy tayo kaya hindi natin siya mapakawalan. Pero ngayon dahil nandito tayo sa bahay kaya pinakawalan lang natin. Kaya ayun, na timingan na umuulan kaya ayan, naliligo. Sobrang enjoy niya mga kapatid, yan, no? Tinataas niya pa yung pakpak niya. Maya-maya mga kapatid, paghupa ng ulan, eh, ipapasok natin ulit siya sa kulungan kasi hindi natin siya pwedeng hayaan na lang na gumala sa labas kasi mga kapatid, delikado. Napakadami kasi ng pusa dito na gumagala. Baka mamaya pag o kaya kinabukasan eh nategi na yan kasi nilapan na ng pusa. Kaya di pwede talaga.